Aba, napaka-cute ng maliit na cactus. Oh, ito ay kailangang kainin ni Ted. Pero may 10 maliliit na cactus si Jane. Mas komplikado ang gawain dito. Meron si Mabel ng 100 patong ng cactus. Ang susungit ng mga ito. Paano mo kakainin lahat? Simulan natin kay Ted.
Okay. Sige, subukan natin ito. Aray. Ah! Ang talim. Aray! Siguradong hindi ko ito kakainin ng ganoong paraan. Oh, may naisip akong ideya. Hipan ko ang lahat ng tinik. Ha! Ayos, gumana ito. Iba yan. Subukan natin. Hindi talaga nakakain. Oh, ang kadiri. Pinakamasamang bagay na kinain ko at parang masusuka ako. Sige, mukhang ayos lang ako. Sige, Jane.
Ted, ang reaction mo ay hindi nakakaaliw. Ngayon ako naman. Sige, ano ang dapat kong gawin? Pwede ko rin silang hipan. Anong nangyayari? Naiwan sila sa hangin. Aba, ngayon wala na sila. Mas mabuti ito sa ganitong paraan. Sige, mag-focus tayo at kaya ko ito. Subukan natin. Nakakadiri iyon. At mas nakakatakot pa. Kailangan kong alisin ito agad-agad. Nako, nakakatakot na bagay. Nako. Oh.
Oh, Jane, ayos ka lang ba?
Pakiramdam ko masama. Pero ngayon, si Mabel naman, ay nako. Sige, sige. Ayoko gawin yan. Natatakot ako. Alin ang uunahin ko? Ah, tama. Tatanggalin ko lahat ng tinik gamit ang hairdryers ko. Wow!
Ah, ano ang nagawa mo? Iyan ang aking cake. At ang cactus mo ay nasa cake ko. Alisin mo na ito.
Oo, hindi. Nakakatakot yan. Nakakasuya. Wow! Nasa likod niya lahat ng mga kaktiko. Mukhang hindi niya napansin. Oh, tingnan mo yan. May mga pakete ng cereal ka ngayon. Mukhang pareho lahat. Malamang may sorpresa sa loob. Mabel, magsimula tayo sa'yo. Gaano karami ang nasa bahagi mo? Tignan natin. Ano? Isang singsing lang? Oh, hindi naman ito seryoso. Hindi pa ako busog. At ngayon, singsing lang ang nakuha ko. Masarap pa rin. Natatanging lasa. Sayang at natapos na. Oh, hindi. Ted, ikaw naman ngayon.
Sige, tingnan natin kung gaano karami ang meron ako. Buksan ko ito. Tingnan mo yan. Meron akong mangkok. Hindi naman puno. Pero sapat na. At pwede akong magbuhos ng kaunting gatas dito. Oh! Isang tunay na masarap na almusal. Heto ang aking kutsara. Hayaan mong tikman ko ito. Ang sarap! Wow, tingnan mo yan. Meron akong ngiting mukha. Ang galing. Pero kakainin ko pa rin ito.
Oh, oo, ang sarap! Ngayon, inumin ko na ito at banlawan lahat sa gatas. Ah, tapos na ako at super busog. Ngayon, ikaw naman. Ah, halika na, Jane.
Oh, wow. Tingnan mo yan. Mayroon akong isang buong kahon nito at kailangan ko ng isang buong timba para punuin lahat yon. Wow, ang dami nito. Pakihintay ano? Hindi pa ito tapos? Seryoso? Oo, tingnan mo yan. Pero isa lang ang gatas ko. Alam ko na ang gagawin ko. Kailangan kong ibuhos lahat ng gatas na meron ako. Oh, hindi. Nalunod tayo sa gatas. Nakakatawa yon. Oh, ang ganda. Isang maliit na balde ng popcorn. Parang bahay-bahayan ng manika. Nakuha ito ni Ted pero may balde si Mabel na may 10 layer ng butil ng popcorn. Hindi masamang kuha. Kailangan nating alamin kung ano ang gagawin sa mga ito. Pero si Jane ay may 100 layer ng butil ng popcorn. Ang galing. Ted, magpakagalak ka. Halika na. Simulan natin sa'yo.
Sige, halika na. Tingnan mo ito. Isa lang ang buto ko. Kita mo, ang liit nito. Kailangan ko pa ng magnifying glass para makita ito. Sandali, ano? Oh, gamit ang magnifying glass, napasabog ko ang butil. Ang astig. Hayaan mo akong tikman ito. Ang lutong. Oh, napakasarap nito.
Ted, dahil akin mo na ang lahat, akin na ngayon ang pagkakataon. Pag-isipan ko kung paano lutuin ang lahat ng butil na ito ng sabay-sabay. Oh, dumating sa akin ang ideya at isang napakagandang ideya, ibuhos lahat ng butil sa isang malalim na kaldero. Pero gusto ko ng matamis na popcorn. Tama yan, maglalagay ako ng ilang Skittles. Super! Ilagay natin sila, takpan ng takip at buksan ang kalan. Oh, naririnig mo ba yon? Nagsisimulang maluto ang popcorn. Haluhin natin lahat. Lumabas na may kulay. Tingnan mo yan. Astig. Dapat masarap ito. Tapos na at kahanga-hanga.
Pwede ko ba subukan?
Hindi pwede. Akin lahat ito.
Pero nagugutom ako.
Kailangan kong takutin si Mabel at tatakbo siya palayo. Mabel, nagugutom ako. Gumana ito. Haha, alam ko na duwag siya. Ngayon, makakain ko na ang popcorn niya. Ang sarap. Oh, ang sarap talaga. Sulit naman. Ano? Nasaan ang popcorn ko? Ted? Hindi yan patas. Pero ang sarap talaga. Salamat. Ngayon, ikaw naman, Jane. Ano ang gagawin ko sa lahat ng butil na ito? Tama, may magandang ideya ako. Siguradong magagawa ng makapangyarihang guwantes ng Iron Man ang trabaho nito. Subukan nating iinit ang mga butil ng popcorn ng isang minuto. Wow, anong nangyari? Tingnan niyo yun, guys. Oh, ang popcorn ay handa na.
Anong klaseng masarap na bagay ang makukuha ko ngayon? Oh, astig noodles!
Ay, and ang makukuha ko si wow, may noodles din pero mas marami at may takis. Oh, hindi.
Wow!
Aling lasa ang makukuha ko? Hubba Bubba Noodles, astig. Ang galing.
Paano? Magsimula tayo sa akin. Tama. Ako ang may pinakamaliit na bahagi. Skittles na noodles. Ano kaya ang lasa nito? Narito ang chopsticks. Subukan kong ilagay ito ng ganito at diretso sa aking bibig. Ang sarap niyan. Ah, hindi masyadong maginhawa ang kumain gamit ang chopsticks. Kakainin ko gamit ang kamay ko. Mas madali at mas mabilis. Oo. Nagkulay ang kamay ko, gayon pa man.
Ngayon, and ay kay Mabel na. Tiya Mabel. Kaya mo, yan. Go ahead.
Naku, hindi maaari. Ang anghang naman. Ayoko ng maanghang na pagkain. Kakainin ko na lang ito mag-isa. Hindi uubra ang luha ko. Ang anghang talaga. Sobrang anghang. Ah, gatas lang ang makakatulong. Oh, oo. Ang sarap. Ito lang ang paraan na magagawa ko ito. At tapos na ako. Phew, hindi naman pala masama.
<laughs> Hindi maaari. Mabel, nagawa mo, pero turn naman ni Jane. Siyempre, subukan natin. Hindi pa ako nakakain ng ganitong noodles. Masarap. Talagang hubba-bubba ito. Tingnan mo, kaya ko pang magpalobo ng bula. Ah, naging masaya pala. Gusto kong subukan pa. At higit pa. Oh, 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 hindi.
Lahat ay napunta sa akin.
Nakakatawa yan. Jane, sa'yo lang talaga nangyayari ito.
Hindi nakakatawa. Nagustuhan mo ba ang video namin? Kung ganon, pindutin ang like button at mag-subscribe sa aming channel. Paalam!